Hi guys, nandito tayo sa harapan ng aking bahay. Ayun, inulan ng ating mga halaman. Nakainom sila. Tingnan mo guys, oh, yung bougainvillea ko. Kinalbo ko yan. At ang resulta ay ang dami niyang bulaklak. Pagkalbuhin pala, dumadami yung bulaklak. Kaya kinalbo ko na rin to. Kinalbo ko siya. Ayan. Tinanggalan ko ng mga dahon para dumami din yung mga bulaklak nila. So, ayan ang napakaganda ng bougainvillea. Dami niyang bulaklak. Akala ko hindi totoo pagkalbuhin. Katanggalan ng dahon, hindi na ano, ang ano pala, ay dumadami yung mga bulaklak niya.
Tiger! Ay, mga ano, mga bras. Oo, ito, mga bras. Tiger!
Wawa naman, walang pagkain. No food na sila. No more food. No more. No more cat food. Wala na. Ipakita ilahang sudlanan.
Wala na, oh. No more.
No more. Uy, kawawa naman.
Mga ano, mga bras. Hindi siya ganyan kisa.
Wala na. Wala na. Oh, kuha ate. Kawawa, oh.
Wala na, oh. No more.
Wala na.
Ay, ay.
Nasuko. Wa na. Wa na. Nagalit na si Tiger kay walay pagkaon.
Ay, behave.
Oh. Wala na. Wala namang laman yan.
Damn!
Wala na laman.
Damn!
Oh. Wawa naman namong mga miming, oy. Wala naman nakapalit si kuya. Oh, no more naman, no. Wala na sulod, oh. Oh. Wala na. Oh, wala na sulod. Wala na sulod. Wala na sulod ang silupin. Wala na. No more na. Wala na cat food. No more na. Kawawa naman yung mga pusa namin. Wala nang pambili man ng pagkain. Uy, kawawa naman. Kawawa naman yung pusa namin. Wala nang pambili si Mami.
Wala pa nagpadala si Kuya og pambili ng pagkain. Kaluoy, kawawa naman.
Good morning. Mag-utan ta, magulay ta ngayon ng gulay. Ayan. Malunggay, talong, sikwa, at saka talbos ng kamote. Ayan guys, pinaghalo-halo ko na yan sa isang lagayan. Total, hindi naman yan sila mag-aaway dyan eh. So, ayan, nahimay na natin ang ating mga gulay. Kunti lang gugulayan natin guys kasi gusto ko lang kumain ng may sabaw. Guys, magluto na tayo. Andito ng ating mga rekados at nakahanda na rin ang ating kawali. Ang oil ay napakasosyal, ay extra virgin olive oil kasi ito lang ang pwede sa atin, mga taong masakitin. Ayan, kunti lang ilalagay natin. Pagkatapos ay ilagay natin ang ating bawang. Ukay-ukayin lang ito. Pagkatapos ilagay natin ating sibuyas. Kunti lang ang ating mga lamas kasi ako lang naman ang kakain nito. Tapos ilagay natin ang ating luya. Ayan. Para kahit pa paano, masarap-sarap naman ang ating gulay. Ayan. At pagkatapos lagyan natin ng konting tubig. Ayan guys, nagbukal-bukal na ang ating sabaw. Ilunod natin ang ating ito. Ayan. Tsaka timplahan muna natin pala ng asin. Lagyan muna natin ng asin. Kunting asin lang. At saka ilagay na natin ang ating halo-halong gulay. Ayan. Pinagsama-sama ko na sila kasi parehas naman madaling makuan, malata. Ayan. Yan ang ating lauoy. At syempre, huwag kalimutan ang paa sa manok, ang tanglad. Ayan. Pag ako magulay, mga karels, mga kaibigan, di pwedeng walang tanglad kasi yung tanglad ay pangpabango yan sa ating gulay. At syempre, may makukuha din tayong ano dyan, nutrients. Kung ikaw ay high blood, ayan, makapagbababa yan ng ating BP. Ayan. So, lagyan din natin siya ng inununan, guys. Ayan, oh. May natirang inununan kagabi. So, ilagay natin siya. Kaya para Sumarap-sarap man lang. Takpan lang natin. Luto na ang ating gulay. Ang ating gulay na lauoy. Ayan. Luto na. Tikman na natin ang ating utan gulay. Yummy. Yummy siya para sa akin. Pero sa aking mga anak, dili to yummy kay matabang to eh.
Oh, kaon na ta, guys. Naa tay itlog nilungag. Hindi natin kakainin ito kay bawal. Thank you for watching.